Hello guys, good morning, good morning. Welcome to my channel. Ayun, dito tayo sa bodega guys. Ayan po, nagbaboxing po tayo. So, today, ipakita ko po sa inyo or i-glance ko po yung mga backpack namin na selected na at saka yung mga items na bags na mid-range na selected na guys. Ayan po. Dito po tayo. Ayun. Ayan po ang Kipling natin na take all. May unggoy at walang unggoy is 350 plus shipping po tayo mga madam. Sa isang box ay 180 pieces ang laman. Ay hindi, pwede ko kayo i-free shipping yan. Free shipping. Pero ang mga Kipling, may unggoy at walang unggoy. At saka may mga flows at walang flows. Bawi lang kayo pa sa walang flows. Okay, dito po tayo today. Hello guys, ito yung mga ano natin, mga selected na mga backpack. Yan, pag nakita nyo, mga binpol yan. Ayan. Ayan. Mga selected po yan. New Balance. Isang box nito, nasa 60 pieces plus shipping po tayo. Ibigay ko sa inyo 350. 350. Ito naman yung mga backpack na, yung mga ano natin, mid-range. 400 each. 400 each. Pero hindi ko na to i-video sa iyo mga madam. Ito na lang, pakita ko sa inyo na ito yung mga sample niya. Ito po ay, meron to siyang, ano, ayan o, meron siyang sling. Two-way yun. Ayan po. Ito yung mga backpack natin. Ilang piraso yun, Jen?
Kipling te?
Oo.
26.
Oh, okay. Yan. Dito yan siya sa mid-range. Ito siya mid-range. Ito po tayo. Mid-range to siya mga guys. Mid-range. Mamaya na yan. Kasi meron yan siya order. Mga backpack guys. Yun po ay Hanova. Yan ang mga backpack. Yun ang mid-range natin guys. Selected na to guys ha. Na ano ko na to siya. Na select ko na. Na pang-check ko na siya. Kung walang ano. Ay ito hindi siya pwede oh. Kasi kita nyo. Mayroon siyang ano. Hindi siya pwede. Reject. Ito. Fila. Doon sa mid-range.
Saan te?
Jen. Ito. Next. Okay. Ito. Okay, count lang.
Ito guys, ang ganda. Ito. Mga ano yan. May order yan guys. Dito po tayo. Ayan. Kung gusto nyo yung mga box ninyo mga guys, mga sis, ang box ninyo mayroon din backpack. Nasa 10 ang backpack nyo. Pero pag maaari lang ay wala pong backpack. Yun naman ang gusto eh. Yan oh. Ganda no? Yan, ganda guys. Ay, yung may tsura pa. Maganda. Basta ako magpili sa'yo ng mga mid-range ay magaganda. 400 each. Plus shipping po tayo. Ito Coron. Ito ano siya. Bagong ano to eh. Ayan oh. Color. I-mix natin dyan. Mga discovery. Ang mga backpack natin. Ito naman ay Louis XIV. Dyan siya. Ito naman tailor-made. Ay, ganito. May kukuha kasi yan sa akin yung mga ano, golf bag. Mga golf t-shirt. Mayroon po kumuha sa akin yan. Ito naman, ayan oh, fairy carrots bag. Traveling. Ito ang ganda oh. Samsonite. Ayan. Ayan po. Ayan po yung laman ng mga ano natin, made brand. Mayroon siyang mga ano guys ha. Mayroon siyang mga name. Pero mid range lang. Kasi ang mga branded name naman natin ay mahal. Ito din oh, body bag. Nice no? Nice ang mga backpack. Marami po nag-order sa atin ng mga backpack. Ito po ay Esquire. Haces. Ganda nito. Dito tayo. Yan. Yan mga backpack natin. Ito. Ito din. Oh. Uy, Florisi. Magandang dilag. Yan po, charge case.
Ito naman ay ano to? Ah, ayan. May Ray My Name din siya. Ilang piraso pa lang yan din?
Ante.
Yung nalagay mo dyan?
10.
10 pa lang. Ito din oh, maganda to. Tingnan nyo. Ayan. Diyan mamaya mag-coffee tayo. Diyan ipa-delete ko sa'yo tong mga ang email ko.
2, 3,
Carlens. Tapos ito. Wow, ang ganda. Ganda ng ating mga mid-range. Ayan po. 400 each. 400 each. Ganda. Ayan. Just what. Ito, ilagay ko siya dito. Ito, donkey. Ito siya. Ah, ano to? Donkey. Ilan na yan?
40.
40. Ang una?
10. Ang una, 10. Tapos plus 30. 40.
40. Ang nakalagay dyan? 57?
57 plus 40. Magkano? Ano na?
97 na.
97.
Dagdagan mo tatlo.
Tatlo?
Ah, dagdagan mo siya 13. 110 yan eh.
13?
110 kasi yun. 110 guys, ang laman ng isang box. Ayun, ang ganda. Ayan, black yak yan. Mga selected yun. Huwag kayong mag-alala.
7, 8, 9, 10,
10.
10, 11. Ito na lang, 10.
Ito na lang. Puma na body bag. Ayan.